Kunin ko na yan. Nandito naman ako tayo. Kaya babalik na ako kay baka na video. Magaling na tayo. Tayo ba?
Para walang tunog daw. Halo lang yung sako.
Ko.
Saan kami isang Ang tirada niya kasi gabi. Ang tirada niya gabi. Hapon daw. Mag-alas 6. Para daw di mabati sa dalan.
Akyat yun. Lagi dyan, nagkawit yun. Hindi lang nagkawit sila. Sila Kelvin. Hindi pa asawa nila ngayon. Nagkawit.
Grabe ko, wala na.
Pagdating ng umaga,
May susulotan niya.
Pagdating ng umaga, nagbabalat sila Kelvin. Siya nagbabalat na rin. O pag-usok nila, pausok na rin yun.
Dito, nakikita nyo pag umaga dito maliwanag. Pag hapon na, at yung itsura dito, wala kayong makikita. Madilim yung ano, yung wala flashlight.
Flashlight.
Pero nakikita namin ni Neg, di ba? Neg?
Kaya kasi ano, vlog lang to. Kaya hindi na makita.
Ano? Diba? Dahil dumalig na yung subscribers ko, subscribe ka na. Kasi malapit na tayo mag 80.
Ang ginagawa niya dyan?
Malapit na tayo po 100.
Anong ginagawa niya?
Malapit na tayo 480. Malapit na tayo mag 180. Hehe. Wait lang. Hindi.
Ako kayo, yung katirekto.
Hindi pa daw ako tuli.
Tuli na ako.
Ako hindi pa.
Siyempre, babae ka.
Dito na ako mag-ano.
Kaya ko yan eh. Oh.
Patalo, kaya sabi niya. Patalo Kakawat natin kinukuhaan.
Akin to. <laughs> Ano yun? Ano yun?
Ano yun?
Yun.
Umaalog.
Ganito. Uy, parehas kami, Budok, ng ginawa ni Juice WRLD.
Ayun. Eh.
Budok, parehas kami ng ginawa ni Juice WRLD yung ganun.
Di ka
Alam mo.
Ganito yan, oh.
isang kapigil na lang siguro.
Yeah. Fuck the fuck the.
May kaha, isang kaha.
Yung sa akin naman, yung sa akin naman.
Binalsa mo yun, alas 12.
Ay, ikaw yung sa akin. Ikaw mag ano, gagayahin mo kaming dalawa.
Hindi, yung patay, pag matigas talaga.